Tuwing kailan nga ba talaga tayo dapat magpalit ng brake fluid ng ating motorsiklo? Tara, pag-usapan natin ito. May nabili ako ditong brake fluid tester para malaman natin kung talagang palitin na ang brake fluid natin. Ito ay advisable sa may mga shop o di kaya naman kung trip mo lang bumili, iwan ko na lang ang link sa comment section. May option itong dot three, four, and five. Makikita nyo naman yan dyan kapag napindot nyo yung red button. And then ang select nyan ay itong kulay green. Sa ngayon kasi ang titingnan natin ay N MAX, so dot four tayo pupunta. Well, testingin natin kung hindi mamumula itong ating monitor. Napakadaling gamitin ito, isawsaw mo lang sa iyong brake master at ayan na, magbibigay na siya ng signal at hola, namula. May maririnig ka rin dyan tuloy-tuloy na blink. Ibig sabihin, palitin na talaga. Kapag tinataas, nawawala ang tunog. Kapag sinawsaw, yan ay mamumula na ulit. So, ibig sabihin talaga nito, palitin na ang fluid na ito. Testing natin isang beses pa para mapatunayan talagang effective siya. Ayan o. Namumula ang indicator. Kapag dilaw, yan ay pwede pang gamitin pero dapat may konting pag-iingat. Subalit ito talaga ay namula, kaya palitin na ang fluid ng ating repa. Sa bandang ilalim ng inyong brake master ay may sight glass. Pwede nyo makita ang kulay ng inyong fluid. Katulad nito, iba na ang kulay kaya palitin na talaga to. Dot four na Extreme one brake fluid, meron din tayo niyan. Test natin ang dot four brake fluid ni Extreme one. Pakita ko sa inyo na talagang hindi nagsisinungaling ang ating fluid tester. Nakaset na tayo sa dot four Japanese movie, medyo malabo. Sawsaw lang natin ang ating tester dito sa ating fluid na ititest. Tingnan nyo kung magbabago at magre-red. Pag kulay green, ibig sabihin goods pa ang ating fluid at kung kulay dilaw naman yan, pwede pang gamitin pero malapit na siyang palitin. Available ang ating dot four sa ating laboratory. Dahil Pinoy nga tayo, kung kailan lusot na ang preno, tsaka lang natin maiisipan na ito ay palitan. Parang ganito, sagad na ang piga mo na ayaw huminto ng iyong motorsiklo, tsaka mo lang maiisipang palitan ito. Mainam sana kung malakas ang busina mo. At least makakailag ang mababangga mo. Double check ka muna sa iyong brake master. May nakalagay dyan, use only dot three or four na fluid. Ang isang to naman kung kailan may kasama ng sigaw ang bawat piga niya ng preno na may kasabay pang busina, tsaka niya lang maisipang ipacheck ang kanyang preno. Putok na ang kanyang repair kit at kailangan na natin itong palitan.
Ito yung preno na may kasamang sigaw at busina. Ayan, mukha na ang pinampreno. Kung itatanong nyo kung kailan ba dapat magpalit ng brake fluid, at least forty thousand kilometer or two years old na ang inyong mga unit. Tingnan nyo naman ang kanyang brake master ay talaga namang halos wala ng laman. Kahit hindi ka relihiyoso, lahat ng santo matatawag mo. Yung tipong pagpiga mo ng preno, labas na ang litid mo, subalit wala pa rin balak huminto ang iyong motorsiklo. Wasak na talaga ang kanyang repair kit at talaga namang sobrang delikado nito. Grabing kaba daw ang kanyang nadama nung hindi huminto ang motorsiklo niya. Yung kaba niya parang ganto. Yung tipo bang naki-C R ka sa jowa mo tapos ayaw ma-flush ng tae mo. Gamitan natin ng C V T cleaner dahil hindi na talaga matanaw ang silak ng kanyang repair kit. Gamit ang circlip plier para matanggal natin ang kanyang lock, bahagya ka munang papangit ng konti ng ilang segundo dahil talagang kumapit na ang kanyang circlip dito sa kanal na to. Heto na nga ang naging senaryo, naputol na ng tuluyan ang repair kit ng kanyang preno. At ganito naman kahaba ang kaputol niyan, may spring sa dulo iyan. Isa sa mga indikasyon na talagang palitin na inyong fluid kapag may nakita kayo ditong namumuong jelly o watermark dito sa ibabaw na iyan, talagang dapat palitan nyo na ang inyong mga fluid. Kung paano nyo kinalas, syempre ganun nyo rin ibabalik. Make sure lang na yung circlip ay talaga namang nakasalpak doon sa pinakakanal ng inyong brake master. Huwag nyo rin kalimutang ilagay ang rubber seal na ito. Yan ay makakatulong kung sakaling mag-leak ang inyong kinabit, at least hindi tumulo yan sa inyong mga plastic parts. At kung makapal naman ang inyong brake pad, make sure na ang ilalagay nyong brake fluid ay hindi sobrang puno sa inyong brake master. Para kung sakaling magpalit na kayo ng bagong brake pad, at least sakto pa rin ang sukat ng inyong brake fluid. Para naman malaman nyo kung ilang percent na lang ang brake pad nyo, silipin nyo lang sa part na ito. Ayan, medyo makapal pa. So dapat sakto lang ang ilalagay natin fluid. Meron namang sukatan yan o guide mismo doon sa sight glass. Dahil dot three ang nakalagay sa kanyang takip, so Extreme one dot three na brake fluid ang ating ilalagay dito. Magsalin lamang ng sapat para kapag piniga natin ng manual ay hindi ito magtalsikan. Kung wala ka namang brake fluid, vacuum, pwede mo namang gawin ang ganito. Yung tipo bang mano-mano mong pipigain and then may magbubukas sa ilalim sa kanyang bleeder. Kaso nga lang, medyo pupulikatin ka talaga dito, kasabay ng pagkapulikat ng braso mo ay pupulikatin na rin ang mukha mo dahil medyo matagal talaga ang mag-bleed dito.
At dahil may vacuum nga tayo, vacuum ang ating gagamitin para mailabas din natin yung mga lumang fluid. Tingnan nyo, ma-brown-brown ang kulay ng nalabas na ito at may kasamang bubbles. Mas maganda ang nangyayaring ito dahil nailalabas natin ang lumang fluid sa hose hanggang sa kanyang brake master hanggang sa loob ng cylinder ng ating caliper. Tingnan nyo ang ating canister, ayan ang lumabas, kulay gray, hindi pala brown. Colorblind na ata ako. <laughs> Eto at tapos na nga tayong mag-bleed. All goods na ito. Sakto na ang piga ng ating lever. Yan, maganda na ang kapit niyan. Kaya masaya na naman ang ating repa dahil makakatakbo na siya ng one twenty ang tunog, twenty ang speed. Ayan at nakikipagkarera na nga siya kay Manong with sidecar. Yumuyuko pa, nag-e-aero pa si Manong, napakatulin. And the winner is Manong with sidecar.